Recording na ba tayo? Okay, so ayan mga master, good day sa inyong lahat at katatapos na ng malakas na ulan at bagyo dito sa amin. So ayan na nga, nakaraan linipat natin yung camper van natin at hindi natin nailipat yung isa nating motor, so lumubog sa baha. So ngayon mga master, hindi ko alam kung pinasok yung head, yung makina ng tubig. At sinilip ko kanina, nangalahati yung makina. So ibig sabihin lumubog yung yung ano yung uh, yung bunganga ng pipe, yun sa may manifold ng pipe. So in short, syempre tubig yan. So sigurado ko pumasok yung tubig dun sa may elbow ng pipe, no? So ang gagawin natin ngayon, kasi chinek ko kanina, ilang araw ko rin hindi na ano eh, hindi na na-check yung motor. Basta pinark ko lang. Chinek ko, nag-stack up na yung gulong sa likod. So kinalawang. Uh, ngayon, uh, bibili tayo ng langis at saka gear oil kasi yun naman ang unang ano dapat na bilhin sa ano kapag lumubog sa motor, yung motor mo sa baha. So bibili muna tayo ng langis ngayon, tapos gear oil. Tapos uh, i-drain natin yung langis at saka gear oil. Titingnan natin kung merong kakaibang kulay sa langis. So yun yung gagawin natin ngayong araw para magamit natin yung RUSI natin. Okay, so samahan nyo ako mga master at panoorin nyo kung anong gagawin natin para magkaroon ng idea yung ibang mga ano, mga rider ng mga baguhan kung anong gagawin kapag yung motor nila lumubog sa baha. Okay lang kung lumubog sa baha yung motor mo nang hindi tumatakbo. In short, hindi yung umaandar yung makina. Kaysa umaandar yung makina, no? Or kapag lumubog yung motor nyo sa baha na nakapark, wag na wag nyong paaandarin kahit ano mangyari. So, ang una nyong gagawin is, kailangan i-drain nyo muna yung langis at saka yung ear oil, ah, gear oil. Tapos, i-check nyo kung yung langis ay merong, ano, merong tubig. Kasi kung may tubig yun, pumasok na yung, yung tubig sa loob ng makina, no? Kung wala naman, okay lang. Pwede nyo nang uh, salinan at paandarin. Pero kung talagang nasa loob na yung tubig at ano, at pinaandar nyo, eh masisira po yung makina natin, no? Baka bumalik ko yung uh, yung valve stem, baka tamaan pa yung valve guide. So maraming masisira, no, kapag pinaandar nyo, pinilit nyo paandarin. Kaya kung lumubog sa baha yung motor nyo, huwag nyo paandarin talaga. Ang una nyo gagawin is kailangan nyo lang i-drain yung langis at saka yung gear oil. Kung may gear oil man yan. Kung walang gear oil, uh, i-drain nyo yung langis. Tapos, patuluin nyo yung tubig sa tambutso. Uh, tanggalin nyo yung tubig sa tambutso mismo, or tanggalin nyo yung tambutso pala para tumulo yung tubig. Okay, so yun ang gagawin natin ngayon mga master. So panoorin nyo na lang kung ano yung gagawin natin para mas madali. <laughs> Ang hirap mag-explain, no? Okay, punta muna tayo sa motor shop. So yun mga master, um, mag-change oil na tayo muna. Tingnan natin kung anong nangyari dito sa langis natin, no? So titingnan natin kung pinasok ng tubig yung ating makina. So tingnan natin ha, kung ano, ano na nangyari sa ating motor. Oops! Uy, mukha namang walang ano. Good sign mga master. Ibig sabihin hindi inabot. Walang senyales na, ina, na nakapasok yung tubig sa loob ng ating makina. Pero let's see, tingnan natin pag naubos yung langis. Wala. Maano, tawag nito? Purong langis pa din yung tumutulo. Kasi madumi na yung langis natin, talagang change, kailangan ng i-change oil. Ayan, tingnan natin ha. Walang senyales ng langis. Baha ba sa inyo?
Oo, gusto mo kuya?
Ay, oh, bili ka.
Kaya mo ng lima.
Yan yung ano, yan. Wala. Hmm, walang senyales na hindi nakapenetrate ang tubig mga master. Good sign.
Ano
Pero ano, patuluyin natin ang gusto. So ngayon, after natin patuluyin yung langis, tatanggalin natin tong pipe. No, titingnan natin kung may tubig dito. Kasi pag may tubig dito, baka humigop papasok sa loob eh. Tingnan natin ha. Sa langis, good na. Walang tubig. Okay, so positive. Hindi pinasok ng tubig yung Rusi natin. Ang lupit ng Rusi natin mga master. Lumubog sa baha. Yan, hanggang dito yan ang tubig. Ayan oh. Lubog buong makina. Ayan, hanggang dito. Ito, ito. Basta lumubog yan. So, ibig sabihin, lumubog siya, nakasara yung ano, nakasara yung head. <laughs> So, titingnan natin mga master kung sa head may tubig. Babaklasin natin itong tambutso. Kasi kung may tubig sa head, tutulo yan. No? So, in short, hindi pumasok sa loob ng crank yung ano, makina.
Karton na kahon na
Wala.
Sana ako.
Malinis. Walang bahid ng malinis. Yung ano, drain cap ng ano, ng langis, at hindi naman pinasok ng tubig yung ano natin, yung motor natin, no? Hindi naman siya pinasok, pero yung head titingnan natin mamaya. So magtatanggal tayo ng tambucho. For ano lang, uh, safety, kasi mahirap na. Ganyan ang gagawin nyo kapag lumubog sa baha yung motor nyo. Actually, madali lang naman gawin to, no? D I Y, kayang-kaya. Si, basta may makita kang tubig dyan, or makikita mo naman yun eh, parang tubig, yun. So ito, walang tubig, puro langis lang. Hindi, hindi pumasok sa loob ng makina yung tubig. Ang lupit ng Rusi natin mga master. Ngayon, tatanggalin natin itong tambucho. Ah, titingnan natin kung may tubig. Ah, pag wala, edi goods. Pwede na natin paandarin yan. Okay. Teka lang ah. So, salinan na muna natin ng langis mga master. Yung ginagamit ko palang langis, ilalagay ko sa link yung ano, yung description. Ay, ilalagay ko sa link yung ano, kung ano yung langis na ginagamit ko para bilhin nyo na lang sa ano, online. <laughs> So, ayan mga master. Ang gagamitin natin is eight hundred milliliters lang. So, one two five lang naman to eh. eight hundred milliliters na langis. So, yung langis na ginagamit ko, nandyan lang sa ating basket. Sa lahat ng motor ko, ito yung ginagamit kong langis mga master. Fully synthetic. Hindi ako gumagamit ng hindi fully synthetic. Kasi mas matibay, mas maganda sa makina ang fully synthetic na langis. So, ayan. Improvise yung funnel ko. Funnel. Imbudo. eight hundred milliliters para sa one two five c c na motor. So, may matitira pa akong two hundred milliliters. Pandagdag yan natin dun sa isa nating motor. Kaso kaka-change oil ko lang nun eh. So, tatabi na lang natin yung natitirang two hundred milliliters.
Okay, yan na ba? Okay na. So eight hundred milliliters para sa ating Rusi. So tatakpan na natin yan mga master. So all done na. At uulan na. Mamaya naman yung iba. Maambon na eh. Mamaya naman. At least meron ng langis. So, ayan. So luluwagan natin yung tambucho. Eh, nako. Tigas ah. Tigas. Kailangan yata ng impact nito. Ay, baliktad kasi. <laughs> Imbis na paluwag, pasikip eh. Yan. So luluwagan natin yung tambucho natin. Ayan, ganyan lang ang gagawin nyo ha pag lumubog sa baha yung motor nyo. Mga basic ano lang to, troubleshooting mga master. Para makasiguro lang kayo. Ating ginagawa. Medyo mahirap tong dukutan dito. Saan na ba yun? Ang hirap dukutin ah. Ayun. Kailangan natin ng sakit na G's, no? Ayan, para pumasok dito sa ano, sa stud bolt nitong ano na to. G's. Uy. Ay, pumasok ah. Ayan, G's nga. Okay, yun. Huwag mapuputol. Sana huwag maputol, no? Ayun, hindi naman. Eh, gusto nyo ba makita? Ito, papakita ko sa inyo yung ilalim. <clears throat> Ayan. Uy, umuulan na naman. Ano ba yan? Ayan. So, natanggal natin. Dalawa yan, dalawa. Ayan mga master.
So, natanggal na natin yung tambucho. Ay, sana walang tubig. Pag walang tumulo sa ilalim, ibig sabihin, goods. Ayan mga master, natanggal na natin yung stud bolt. Tama ba to? Yung takip. Ayan, dalawa. So ngayon, malalaman natin kung may tubig yung tambucho. Tatanggalin na natin. Pag wala, ibig sabihin, good. Hindi talaga pinasok yung ano, yung tambucho natin. Okay, so ito na. Hop. Wala mga master. Ayan, no. Walang tumutulo. So in short mga master, good sign. Pwede nating paandarin yung motor natin. No? So ayan. Ibabalik na natin to. Kasi wala naman. <laughs> Balik na natin. Okay. So ayan mga master, inabot na tayo ng ulan. Grabe. Pero, yan ang maganda dun. Wala tayong dapat ipangamba. Mapapaandar natin tong Rusi natin kahit lumubog sa baha to. So that's a good sign mga master. Maganda talaga. Quality ba? Ayan. Subukan natin paandarin para maniwala kayong wala tayong duda. Ay! So ayan mga master, three days tong hindi pinapaandar. Kasi nga natatakot ako baka lumubog sa baha. Ay, baka lumubog sa baha, baka may tubig. So ngayon, paandarin na natin. I-choke natin. Ayan, let's go. Andar. Yun oh, umandar oh. Ayos mga master, umandar. Kaso singaw. Sumingaw yung ano, sumingaw yung tambucho. Kailangan natin ayusin. Hindi ko kasi makita eh. Pero umandar na.
Ayan, oh. Singaw mga master. <laughs> Hindi kasi natin makita yung ilalim eh. Nakachok pala. Ayos, andar. Kaso lang singaw. So, ayusin natin ulit yung ano, yung tambutso. Medyo mali yung pagkakakabit ko yata. Halatang singaw eh. Iba yung tunog eh. Oh, may hangin. <laughs> Singaw, singaw, singaw. Okay, balik, balik. Tinaob ko ng mga master. Para sigurado. Hindi ko makita eh. Para makita natin kung anong itsura. <laughs> So, pinatiwarik ko ng mga master. Para mas maayos yung lagay natin ng ano, ng bolt. <laughs> Hindi ko kasi makita kanina. Ano lang, inano, hinula-hulaan ko lang. Pero this time, tingin ko hindi na to sisingaw. Hindi na to sisingaw. Singaw kanina eh. Sana wag na sumingaw, no? Ayan, masikip na eh. Alright. So, ayan. Tingnan nyo nga mga master kung okay na. Ah. Okay na ba? Mukha naman wala nang singaw. Balagbaga, pang balagbagan talaga yung Rusi natin. Ayan, no? Alright. Ayun. Yung ano naman, dito. Kahit umuulan, mga master, tira pa rin.
Sana wala nang singaw. Sana wala nang singaw. Natin. Yeah. <sighs> Alright. So ayan, tingnan natin mga master kung may singaw pa. Sana wala na. Oh, chocolate, choc. Nakatuwad eh. Wala, ay no wonder. Yun. Okay, wala lang singaw. Umandar na mga master. Panis. Ganyan katibay ang Rusi mga master. Lubog sa baha, pero umandar pa rin. Quality. <laughs> Change oil lang ang katapat. Hindi naman pinasok ng tubig eh. Pero grabe ha, hanggang dito sa footboard yung ano ha, ang tubig ha. Dito sa gulay board ng tubig, pero hindi ano, hindi pinasok yung makina. Selyadong selyado mga master. So ayan. Three days. Three days kong hindi pinaandar to kasi ano eh, tawag nito. Iniisip ko baka na-dispose, nagkaroon ng ano, nagkaroon ng tubig sa loob. Oo, okay naman oh. Quality. Binagyo na, buhay pa. <laughs> Yung ibang mga kasabayan, yung ibang mga motor dito, mga master, nung kasabayang lumubog nito, nandun lahat sa pagawaan. Ang daming pinapagawa. Ito, D I Y lang, panalo. <laughs> So, nag-change oil lang tayo. Yun lang yung ano natin ginawa. Pero hindi pinasok na tubig.
Ang lupit na Rusi natin mga master. Ayan eh. Nakakita nyo naman. Maandar. Hindi na mamatay. Naputol lang yung isang ano, bolt. Kasi sa tagal ng panahon na hindi nababaklas eh. Pero, nakita nyo naman. Working, gumagana. So, for reference mga master, hanggang dito yung tubig. Yan. Lubog yung makina, pero hindi pinasok yung ano, yung ano natin, makina ng tubig. Sobrang selyado nung ano, nung tambucho natin. So gear oil, eh, hindi natin alam kung yung gear oil pinasok, pero papalitan ko na rin yung gear oil. Basic na lang naman yan. Mamaya tatanggalin natin. May gear oil pa naman tayo dyan eh. Ang importante sa akin yung loob ng makina. So dahil hindi siya pinasok, all goods na. Pwede na natin ibiyahe ulit. Panalo yung Rusi natin mga master. So yan ang Rusi natin ha. Oh. Kondisyon na kondisyon pa rin. Saan ka pa? Ganda ng minor oh. Oh. Tahimik makina. Walang kaingay-ingay. Bagong change oil. forty-one thousand four hundred eleven kilometers. Buhay na buhay pa rin yung Rusi natin. <laughs> Hindi naman ako, hindi naman ako kinakabahan na baka pinasok ng tubig. Uh, kaya naman natin i-D I Y yan. Pero, ang point ko lang dyan mga master, ang tibay talaga kahit na lumubog na sa tubig. Kahit na binaha na siya, kahit na linubog na sa baha. Ano, umaandar pa rin. So, di ba? Napakaganda pa rin ng tunog ng makina. So, yan lang mga master. Maraming salamat sa panonood nyo. Ah, hindi tayo nasuri. Rusi pa din, Rusi pa din. Wala nang gasolina.